Gipanag na sa atong unang pagbasa na niingon diri, Mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan og ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan na gipanalanginan sa ginoo. Yeah. kini natuman eh, diha sa kinabuhi, sa atong manunubos o hangtod kita karon Ngilingay mong tupad yung na bantugan ba ka? Bantugan ka? Kay mahimo mang kunong bantugan. Pag tinuod yun, ang mga kaliwat ni Jesus, ang nagsunod ni Jesus, sama ni San Vicente Ferrer, labi sa Mahal nga Birhin, labi ni San Jose, nahimo yun nga mga bantugan. O hangtod na gini, sa waknay katapusan. Nakaroon usaon manato man niini pag himo aron mahimot ang bantugan, kinahanglan ang atong kasingkasing kasing, -kasing kanunay limpyo. Muna si Maria, putli ang iyang kasingkasing -kasing. ang mga santos, putli isad ang ilang kasingkasing kasing, -kasing. Mona, nahimo silang bantugan kinsa maning putli o kasing-kasing mga igsuon kanang wa bitaw magpuyo ang sala sa atong kasing-kasing o ganos aman ang sala dili mo puyo, basta magsige taog higugma sa Ginoo magsigitag higugma sa atong isig ka e na sa dimong tupad ing e nasige kang higugma o panagsara So, skanindot unta, kung ang atong mga politisyan, kanunang maghigog maay, pagkanindota ka, mahimog itang bantugan na nasod, unya, muuswag pagyog maayong. matod pa sa atong tubag sa salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa ginoo nga akong manonobos. Kaya kung maghigog maay na mga igsoon, ang mahitabo yod, ang atong mga panginahanglan masulbad. Kaya ang akong dili makaya, makaya manimo imo sa kong tagaan. Ang dili sa nimo makaya, akong makaya, tagaan sa tika. Pagkadali ang masulbad sa atong mga problema. Pero karon nga muratag nagiyahay, iyahay nagpinatiyanay uban, pastilan, musamot kitag kaot-ot. Muna din sa atong unang pag-asa ibang ibanghelyo, nakita nato ang kakabos ni Jose ug ni Maria. Unya bisan pa sa ilang kakabos, kamaogit silang mutudlo unsaon paghigugma ang amahan. O tungod sa ilang pagtudlo ni Jesus na higugmaon giyod ang amahan, labaw sa tanan. Si Jesus pagkadusi anios nakahukom nga adto na siya mo puyo sa templo sa iyang amahan nga langit nun. Karon ang mga dosi anyos nga mga bata, mga batanon, dili hapit mo simbay, disod kayo, anha magyampungad sa computer, anha sa cellphone, ang gibuhat ni Maria o ni Jose, kasi sa silang anak, wa nila palitig cellphone, How? Wapam sa tingay cellphone na itong panahon na. Wasa nila palitig TV. pa sa tingay TV atong itong panahon na. Ambot. Huwag na baka. Basta wa nila tagay sa mga kalibutanon na nga butang. Ang ila ang paghigugma sa amahan. na nga pagkahuma nila ditong simba sa pangilin, nagpabilin si Jesus niya. Pagkakaplag yung Maria, niingon dayon si Jesus anhe magyud ko balay sa akong amahan. Wa na lang sad ni si Maria o si Jose kay nga naman sila man say nagtudlo ni Hesus nga maghigog magyud kanunay sa amahan. Ngila na sang lingi sa imong tupad ing na imong mga anak na higug mas Ginoo. <laughs> Mustaman man, asa man magpabilin inyong mga anak karon sa computeran o sa templos ginoong. Ah, oh, panagsalakay ko. May gani, kay dinis ato. Ato manang blisingan ang mga bata. daghan yung mga bata manimba. Nag-anam na diog kadaghan. Atong blisingan. Kaya bang makafeel sila ba nga? Nabilong sila sa balay ginoo. Nindot kayo na. Nga mauni ang atong challenge. Mauni ang angay untang buhaton sa mga ginikanan. Aron maputli ang kasing-kasing sa anak maputli sa ang ilang kasing-kasing o makatabang sa pagpanindot sa atong katilingban. Kaya mga putli kasing-kasing, mga Iksuon, ang Espiritu Santo, mga Iksuon, on, mauna itong itawag o ikatulong na persona sa Santisima Trinidad, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Ang iyang function mao ang paghiusa sa tanang bahin sa simbahan. Or practically god generally speaking, di ay para sa tanang mga tao, siya ay tighiusa. Mura ni siya, o sa ato paning lawas, kay matutpas pa sa atong ikaduhang pagbasa, si Kristo, murag usa ka lawas, nga na ay daghang bahin, ang atong lawas, daghan kay bahin, murag ang Espiritu Santo, mura ni siya, o dugo ang dugo nga gikan diri sa circulate tibok na lawas mura sa siya o mga nerves ang Espiritu Santo nga ang nerves gikan diri hangtod yun sa tibok na lawas niya mo na nag-communicate nga nagka hiusa ang atong lawas natay nervous system Him hinumduman na to, nga ang tao lain-lain kita tao batasan lain-lain po tao priorities kinabuhi gawas nga lain-lain tagnaong lain-lain pagitag nationality mo mo resulta sa lain-lain natong -lain mga binuhatan mga standards o pinulungan lain-lain sa tag understanding pero kung naanagani na ito ang Espiritu Santo, sigon sa gisgutan, deres unang pagbasa. Pag-abot yun sa si Espiritu Santo, ang gisulti sa mga tinunan na pulos mga taga Galilea o kadaghanan o Galileanhon, nakahatag o inter... Murabag ka nang na... nasaptan sa tanan na daghan kayo ditong mga laylaig pinulungan na itaga Asya, Kapadusia, sa patung uban partia lain-lain lang nga mga tawo nga lain, lain sinultihan nagkasabot sila ngano kay ang mga tinunan nagsulti pinasubay sa pagbuot sa Espiritu Santo ang ato sang kalibutan karon lain-lain ang mga tao. Ang taga Amerika, lahi sa taga Japan, taga South Korea, lahi sa North Korea, Pilipinas, lahi sa Vietnam, lahi sa China, ana Israel, Russia, Ukraine, lain-lain ta. Nya na ay kagubot, nagkagubot, na ay nagubat, na ay naghulga-hulga gubat, nga naman, ang rason tungod kay wala naman guta maminaw sa Espiritu Santo. Lingay mong tupad ina, na wa magubot sa inyo ron. nawa na wa Ang kagubot, nagikan gina siyasa sa pagkawa nay presensya sa Espiritu Santo diha sa kasing-kasing o gunahuna sa mga tao. Muna, ang solusyon, mubalik itagpaminaw sa Espiritu Santo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, uha ang naong sayuta. Magubago pa malanggitang nahuman sa atong midterm elections. Ang mabag-o na kaning naong sa Pilipinas tungod aning atong mga elected senador ngadto sa atong mga konsihal sa lungsod kung naay espirito tingali mabag-o gyud ang atong Pilipinas pero kung wa gani Espiritu Santo magsigira ni sila sunod gyapos ilang gusto musangko ra sa kagubot panag-away pag-iyahay ang atong mga political leaders magsigig away particular kay sa ilang mga mga partido ana daoton tika kay kontra partido kanako kalaban kanako sa politika ako kang daoton ako kang daog daogon ana ra gyud kutob nya kinsa may maalaot ang tibuok nasod ang atong nasod mura sa niglawas usa ka nasod daghag bahin na atay mga abroad nga Pilipinos na sa ni Adinis Pilipinas nga kinahanglan tag kahiusa nakaron kon ang Espiritu Santo ato na ganing pasudlon sa tungkol na huna o kasing-kasing unsa may una niyang tangtangon gikan nato ang una gyud number one, kanang kahadlok muna ang mga tinunan nagtigom sila sa lawak ilang gisiradaan pero pag-abot sa Espiritu Santo, ilang giablihan ang lawak og nanulti na sila, huay kahadlok. So unang kuhaon sa Espiritu Santo ang kahadlok. Hadlok ta nga maunhan, hadlok ta masakitan, hadlok ta nga daog-daogon. Bisa kung saan na lang ang klasiyas kahadlok, mo man ay makapaguba sa atong relasyon ang kahadlok. Ikaduha, sudlan sa Espiritu Santo ang atong kasing-kasing og gunahuna o gitawag og kaalam. Diyos nung kaalam. Kana bang makatugkad ta ah, sa kamatuuran? Kanang tinuod yung kamatuuran? Sudlan tani niya anak. Munang ang mga tinunan, bisagway mga grado kasagaran, may kaimutabi Mahinomdom sila sa mga gisultis, mga propeta niya. Kung naasay mo atake nila, may kay sila tubag na usahay gani. Maglagot na lang ang mga lawyers at panahon na, o ka ang mga pare, mga leaders, mga pare tungod kay di sila makalupig sa katarungan sa mga apostolis wisdom. Nilingi eh, an sa di mong tupad. Yung nadali ra kang makasabot Nadali ka makasabot o dugay. Awa ah, kay wisdom, waka'y kay Holy Spirit. O ang lain nga ibutang sa Espiritu Santo nato basta musod na siya kanig gugma. Ang gugma mao ginay labing highlighted nga kinabuhi sa mga santos o sa mga apostoles. O kinsa may ilang higugmaon ang mga taong wa pakailag ginoo. Murabag na anila ang kanabitang uh, kainit sa pagpaambit sa Ginoo ngadto's mga wa ka ila Ginoo kay nahibaw man ang mga apostoles nga ang Ginoo rayod maoy gikinahanglan sa atong kinabuhi. Muna dinhi karos Pilipinas atong paningkamutan na makahimota ni niining mga pagtulunan sa Ginoo labi na giod sa pag-welcome sa Espiritu Santo. Ang ato rong simbahan na kinahanglan sa inyong hinabang. O wala na takahimo pa atong atong mga balay na kinahanglan inyong hinabang sa atong sitio. Katong sitio imim na to, o napatay mga kinsi kabalay nga himoonon, o mupadayon mo ghatag ato diri uh, sa atong opisina, tay napatay mga himoonon si Tio Wa na lang tay number of slots. Kutob sa inyong ihatag, maunay atong gamiton pagtrabaho. trabaho Di panag na sa atong unang pagbasa nga niingon diri mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan nga panalanginan sa Ginoo. Nya yeah. kini natuma eh, diha sa kinabuhi sa atong manunubos og hangtod kita karon. Gilingay mong tupad ina bantugan ba Bantugan ka? Ah. Kaya Kay mahimo mang kunong bantugan. Pag tinuod yun, ang mga kaliwat ni Jesus, ang nagsunod ni Jesus, sama ni San Vicente Ferrer, labi nagyut sa Mahal nga Birhin, labi nagyut ni San Jose, nahimo nga mga bantugan, o hangtod na gini sa waknay katapusan. Nakaroon o saon man ato pag himo ni ini, aron mahimo tang bantugan, kinahanglan ang atong kasing-kasing kanunay limpyo. Muna si Maria, putli ang iyang kasing-kasing, ang mga santos, putli isad ang ilang kasing-kasing, munang nahimo silang bantugan. Kinsa maning putli o kasing-kasing mga igsuon, kanang wa bitaw magpuyo ang sala sa atong kasing-kasing. O ganus aman ang sala, dili mo puyo, basta magsigitaog, taong higugma sa ginoo, magsigit taghigugma sa atong isig kataw. Ngilingi na sa demong tupad, ing nasigi kang higugma o panagsara. Ha. So, skanindot unta, kung ang atong mga politisyan, skanunay maghigugma ay, pagkanindota ka, mahimog itang bantugan na nasod, unya, muuswag pagyugma ayong. Namatod pa sa atong tubag sa salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manonobos. Kay kung maghigugmaay ay gud mga igsuon, ang mahitabo gyud ang atong mga panginahanglan masulbad. Kay ang akong dili makaya, makaya manimo imo sa kong tagaan. Ang dili sa nimo makaya, akong makaya tagaan sa tika. Pagkadali ang masulbad sa atong mga problema. Pero karon, nga muratag nagiyahay nagpinatianay pag yung uban pastilan musamot kitag kaot-ot muna din sa atong unang pag asa tong ebanghelyo nakita nato ang kakabos ni Jose og ni Maria unya bisan pa sa ilang kakabos kamaogit silang motudlo, on unsaon paghigugma ang amahan og tungod sa ilang pagtudlo ni Hesus na higugmaon gyud ang amahan labaw sa tanan si Hesus pagkadusi anios nakahukom nga adto na siya mopuyo sa templo sa iyang amahan nga langit nun. karon ang mga dusi anios nga mga bata mga batan-on dili hapit mo simbay, eh. anha magyampungad sa computer anha sa cellphone ang gibuhat ni Maria o ni Jose kasi gigtudlo sa ilang anak wa nila palitig cellphone aw wa pa sa tingay cellphone atong panahon na wa sa nila palitig TV wa pa sa tingay TV atong panahon na ambot og napabaka basta wa nila tagai sa mga kalibutanon nga butang ang ila ang paghigugma sa amahan Mao na nga pagkahuman nila ditog simba sa pangilin nagpabilin si Jesus nya pagkakaplag yung Maria niingon dayon Sesos si Jesus anhi mangyud kos balay sa akong amahan wa na lang sad ni si Maria og si Jose kay nganuman sila man say nagtudlo ni Jesus nga maghigugma magyud kanunay eh sa amahan ngilay na sang lingi sa imong tupad ing naimong mga anak na higugmas Ginoo Mustaman, asa man magpabilin inyong mga anak karon sa computeran o sa templos ginoo. Ah, panagsala ganit, kay ko. May gani, kay dinis Ato. Ato manang ang blisingan ang mga bata. Daghan kay mga bata manimba. Nag-anam na ka daghan. Atong blisingan. Karabang bang sila ba nga? Nabilong sila sa balay sa Nindot kayo na. Nya mauni ang atong challenge. Mauni ang angay untang buhaton gyud sa mga ginikanan aron maputli ang kasing-kasing sa anak maputli sa ang ilang kasing-kasing o makatabang sa pagpanindot sa atong katilingban kaya mga putli kasing-kasing mga igsuon maurasad ang makatubos makaluwas sa atong katilingban